Paano nga ba ginawa ang The Great Pyramid of Giza? At may katotohanan kaya ang mga conspiracy theory na nagsasabing hindi raw umano mga tao ang gumawa at nasa likod ng malaking istrukturang ito na nailagay sa bansang Egypt? Sa videong ito ating tatalakayin ang mga misteryong kwentong bumabalot sa kasaysayan ng The Great Pyramid of Giza. Sa gitna ng nagliliyab na disyerto ng Egypt, nakatayo ang isang monumento na humahamon sa ating imahinasyon. Ang Great Pyramid ng Giza. Marahil ay nagtataka ka, paano ito itinayo? Bakit ito itinayo? At ano ang mga lihim na maaring nakatago sa loob nito? Imahinahin natin ang mga eksena sa mga susunod. Noong unang panahon, humigit kumulang 4,500 taon na ang nakalipas, isang ambisyosong paraon ng Egypt na tinawag na si Khufu ay nagkaroon ng isang pangarap na magkaroon ng malahiganting pyramid na hindi pa nakikita ang katulad nito sa buong mundo. Ngunit paano niya ito gagawin? Ang sagot ay nakasalalay sa dugo, pawis at determinasyon ng libu-libong manggagawa. Sa loob ng mahigit 20 taon, sila ay nagtrabaho sa ilalim ng nakakasunog na araw ng disyerto, nagbubuhat ng mga bloke ng bato na may timbang na hanggang 15 tonelada bawat isa. Isipin mo ang ingay ng mga copper chisel at bronze saw na humahampas sa bato, ang sigaw ng mga manggagawa habang hinihila nila ang mabibigat na bloke sa mga wooden sled, ang tunog ng mga bato na unti-unting inilalagay sa kanilang lugar. Ito ang tunog ng isang kahangahangang pangarap na unti-unting nagiging realidad. Habang lumalaki ang pyramid, lumalaki rin ang mga tanong tungkol dito. Paano nila nailagay ang mga bato sa pinakamataas na bahagi? Paano nila mapapanatili ang kahangahangang katumpakan ng pagkakagawa nito?
Ang mga arkeologo ay naniniwala na ang mga sinaunang Ehipsyo ay gumamit ng mga internal na rampa, isang mahusay na solusyon sa isang komplikadong problema. Ngunit para sa iba, ang mga sagot na ito ay hindi sapat. May mga na nagsasabi na ang The Great Pyramid ay gawa ng mga alien mula sa ibang planeta. Tinawag nila ang ilan sa mga ito ng mga Anunnaki. Isipin mo, mga malalaking spaceship na lumapag sa disyerto, mga extraterrestrial being na may advanced technology na nagtatayo ng Great Pyramid gamit ang mga laser and anti-gravity devices. Kahit gaano kahirap paniwalaan, marami ang naniniwala sa teoryang ito. Ang iba naman ay naniniwala na ang pyramid ay isang napakalaking time capsule at propesiya. Ayon sa kanila, ang bawat sukat at anggulo ng The Great Pyramid ay may kahulugan. Bawat silid at passage ay may nakatagong mensahe. Kaya para sa kanila, ang pyramid ay hindi lamang isang libingan, kundi isang mapa ng nakaraan at hinaharap ng sangkatauhan. Kahit sa Biblia, may mga naniniwala na binanggit ang dakilang pyramid. May mga nagsasabi na ito ang altar ng Panginoon na binanggit sa aklat ni Isaiah. Ang iba naman ay naniniwala na ang Great Pyramid ay may kaugnayan kay Enoch, isang tauhang sinasabing lumakad sa Diyos o kasama ng Diyos. Ngunit ano ba talaga ang katotohanan? Sa kabila ng lahat ng teorya at haka-haka, ang mga siyentipiko at archaeologist ay patuloy na naghahanap ng mga ebidensya para maunawaan kung paano talaga itinayo ang dakilang pyramid. Isang malawak na construction site sa ilalim ng matinding init ng araw ng Egypt. Libo-libong manggagawa, hindi mga alipin kundi mga skilled na trabahador, umano ang gumawa ng ganito kahanga-hangang gawain o proyekto sa kasaysayan. At ito ay nagtulungan para mabuo ang isang monumento na mananatiling kahanga-hanga hanggang sa kasalukuyan. Ang mga bato ay kinuha mula sa mga kalapit na quarry sangayon sa kanilang pananaliksik. Isipin mo ang ingay ng mga pader ng bato na bumabagsak habang ang mga manggagawa ay gumagamit ng mga simple ngunit epektibong kasangkapan para kunin ang mga bloke ng bato.
Pagkatapos, ang mga bloke ay hinihila sa mga wooden sled, sa mga rampang pinahiran ng putik at tubig. Isang simple ngunit mahusay na paraan para bawasan ang friction sang-ayon sa mga engineers. Sa site ng Great Pyramid, ang konstruksyon ay nagsisimula sa ibaba hanggang pataas. Bawat layer o course ay inilalagay ng may kahanga-hangang presisyon. Ang mga manggagawa ay gumagamit ng mga lever at wooden roller para iposisyon ang mga bato ng tumpak. Habang lumalaki ang The Great Pyramid, ang mga internal na rampa ay ginagamit ng mga sinaunang mga tao para iangat ang mga bato sa mas mataas na bahagi. Isipin mo ang pagod at determinasyon ng mga manggagawang ito habang sila'y unti-unting bumubuo ng isang monumento na mananatili sa loob ng libu-libong taon. Ngayon, habang tinitingnan natin ang Great Pyramid, maaari nating isipin ang lahat ng mga kamay na gumawa nito, ang lahat ng isip na nag-isip nito, ng mga solusyon sa mga problemang kinakaharap nila, at ang lahat ng taong humanga dito sa loob ng libu-libong taon. Isipin mo ang iyong sarili na nakatayo sa harap ng Great Pyramid. Ang init ng araw ay sumisiklab sa iyong balat habang iyong tinitingnan ang napakalaking istruktura sa harap mo. Sa bawat bato ay may kwento, sa bawat anggulo ay may misteryo. Ang dakilang pyramid ay nananatiling isang hamon sa ating pang-unawa at imahinasyon. Ito ay isang monumento hindi lamang sa isang sinaunang hari, kundi sa walang hanggang kakayahan ng tao na mangarap ng malaki at gumawa ng mga bagay na mananatiling kahanga-hanga sa mga susunod na henerasyon. Sa loob ng libu-libong taon, ang The Great Pyramid ay naging paksa ng maraming haka-haka at teorya. Ngunit noong 2022, isang kamakailang pagtuklas ang nagbigay ng bagong liwanag sa kung paano talaga ito itinayo. Ang pagtuklas na ito ay nagmula sa isang sinaunang papyrus na tinatawag na Wadi El Jar Papyri. Ito ay naglalaman ng mga tala ni Merer, isang opisyal na nanguna sa isang grupo ng 200 manggagawa. Ang mga talang ito ay nagbigay ng detalyadong impormasyon tungkol sa transportasyon ng mga bato para sa pagtatayo ng The Great Pyramid.
Ayon sa papyrus, ang proseso ng pagtatayo ay mas komplikado at mahusay kaysa sa mga unang nabanggit. Ang mga limestone block ay hinuhubog mula sa Tura Limestone Quarries na matatagpuan sa kabilang panig ng Nile mula sa Giza. Isipin mo ang ingay ng mga copper chisel at bronze saw na humahampas sa bato habang ang mga manggagawa ay mahusay na hinuhubog ang bawat bloke. May teoryang nagpapaliwanag na kanilang tinutunaw ang mga limestone at inihuhulma sa isang rectangle na formation upang ito ay maging fit doon sa kanilang paglalagyan. Ang mga bato na natapos ay hindi lamang hinihila sa lupa gaya ng dating paniniwala o pagtuklas. Sa halip, ang mga ito ay ikinakarga sa malalaking wooden barge o barge at dinadala sa Nile River. Isipin mo ang mga barge na ito, puno ng mabibigat na limestone block na dahan-dahang sumasagwan sa ilog. Isa sa pinaka nakakamanghang pagtuklas ay ang pagkakaroon ng isang sistema ng mga artificially created canal. Ang mga kanal na ito ay direktang nag-uugnay sa construction site ng The Great Pyramid na nagpapahintulot sa mga barge na makarating ng mas malapit sa site kaysa sa dating nating iniisip. Ang papyrus ay nagsiwalat din ng pagkakaroon ng isang port o daungan na malapit sa site ng Great Pyramid. Dito ang mga bato ay idinidischarge mula sa mga barge at inihahanda para sa final transportation patungo sa construction site. Bagamat ang papyrus ay hindi nagbigay ng detalye tungkol sa eksaktong paraan ng pag-aangat ng mga bato, ito ay nagpapakita ng kahusayan ng mga sinaunang Egyptian logistics and engineering skills. Malamang na gumamit sila ng kombinasyon ng mga rampal, lever at iba pang makabagong mga teknik para maiangat ang mga bato sa lugar. Ang pagtuklas na ito ay nagpapakita na ang pagtatayo ng Great Pyramid ay hindi lamang isang kwento na pisikal na lakas at paghihirap. Ito ay isang testamento sa kahusayan ng mga sinaunang Ehipsyo sa larangan ng engineering, pagpaplano at pamamahala ng resources. Isipin mo ang kompleksidad ng operasyong ito.
Ang pagkakwari ng mga bato, ang transportasyon sa mga ito sa Nile River, ang paglikha at pamamahala ng isang sistema ng mga kanal, at ang pagkukoordina ng libo-libong manggagawa. Ang Great Pyramid ay hindi lamang isang monumento ng isang paraon, kundi isang patunay na kahanga-hangang kakayahan ng sinaunang sibilisasyon. Kung iyong nagustuhan ang videong ito, maaring i-click lamang ang like button and subscribe. Ako si Jeff Catinggan at ito ang History Channel.